Magandang araw sa ating lahat, mga kalodi. Nagsisimula na naman ako sa aking ginagawa sa bawat araw. Itong ginagawa ko, mga kalodi, ay tuwing umaga lang naman. At siyempre naman, mga kalodi, kapag mayroon po tayong mga alagang hayop, kailangan talaga alagaan at pakakainin po natin. Talagang sila kasi sa isang araw at isang beses ko lang sila pinapakain. Hindi maiwasan talaga kapag ganito oras sa hapon, mga kalodi, maririnig mo na yung iyakan nila dahil gusto silang pakainin na naman. Kaya ang ginagawa ko sa araw-araw sa kanila, mga lodi, morning lang talaga sila pakakainin. Kaya kung sa isang araw pakainin ko sila ng tatlong beses, sandali lang maubos po ang supply sa aking mga alaga. Mayroon po nagtatanong sa akin, hindi ba ako napapagod? Siyempre, tao lang tayo, siyempre naman, dahil tulad ko ay may edad na rin at may siyempre naramdaman ko na masakit na po ang aking, ang aking likod. Tuwing umaga, mga kalodi, tuwing bumangon po ako ng morning, talagang bandang kaliwa. Yan ang lagi kong iniinda. Kasi nga, mga kalodi, nung kabataan pa po ako, ang dami ko talagang trabaho dahil ako po ang pinakapanganay sa lahat dahil mula sa bata pa hanggang nagkaroon po tayo ng pamilya, so hindi mawawala talaga ang dami nating trabaho. Yun lang, mga kalodi, alam ko relate din po kayo, no? Lalo na po sa ating mga ka, sobrang, sobrang kahirapan, mga kalodi. Kaya tayo, so, not so sumikap dito sa Facebook ay malay po natin pagdating ng panahon, makakaraos po tayo. Kasi nga, mga kalodi, marami po tayong mga vlogger na napapanood na talagang kumikita sa dito sa Facebook. At balang araw, mga kalodi, tayo na naman ang sisikat ang araw. Ang ibig kong sabihin, sa ating kahirapan ay magkakaroon po tayo ng konting kaginhawaan, mga kalodi. Kasi nga, kailangan po talaga sa atin ay talagang kumikilos po tayo. Katulad nga sa Facebook. Ito na po ang ginagawa po natin ay nag-i-edit, naghahanap po tayo ng paraan kung paano tayo makakuha po ng video. At katulad po namin talaga nangarap na kami ay makapag-set up talaga ng stream ads, mga kalodi. So ngayon, naranasan po namin talaga kahit ako sa sarili, masaya na po tayo makapag-set up talaga ng stream ads. Pero ngayon talaga murang binago po, mga kalodi, ang sistema po sa stream ads sa bagong update ngayon sa noong August six, mga kalodi, napansin ko talaga ang aking video, lumiit po talaga ang aking earnings, no? Minsan nakakadismaya talaga. At ang aking views, mga kalodi, pinakabababa talaga yan ay two hundred plus. Pinakamataas yan ay umabot siya ng two thousand plus. Pero kung makikita mo ang two thousand plus ay nasa zero point seven lang ang kita, mga kalodi. Ngayon, napansin ko ang upload ko kahapon, mga kalodi, six hundred eleven, dalawa po kami ni Ma'am Elsa ay zero point three lang po. Dati kasi, mga kalodi, kapag mayroon akong six hundred plus, medyo malaki-laki na po talaga ang aking earnings. Pero ngayon talagang bumaba. Ngayon, napansin ko, mga kalodi, paano pa kaya kung ikaw ay nakaset up ng stream ha? At ang videos po ay hihirap umabot po na one hundred. Paano na lang kita Sa totoo lang mga kalodi, hindi ko kayo din i-discourage. Kailangan tayo mga content creator, ito yung gagawin natin. Gagawa po tayo talaga ng paraan talaga mga kalodi kung anong klaseng video po ang ating ipopost. Lalo na po nga nakaset up na po talaga tayo ng stream. Alam ko ang lahat talaga pinapangarap yan dahil nagtitiis po silang magla-live para makuha lang po ang sixty thousand minute view. So anong gagawin po natin? Ito yung Facebook ay parang nagtitinda po tayo na marami po tayo. Kumpetensya mga kalodi, parang nga sa palengke lang tabi-tabi po ang nagtitinda. Parang tayo din mga kalodi. Dahil lahat ang mga tao ngayon maliban ng sa mga hindi makapal ang mukha, charot. Pumasok nga bilang isang content creator mga kalodi na katulad din sa atin ay mayroong pangarap. Kaya ang gagawin po natin mga kalodi, ibahin po natin ang ating content kung maaari lang no, kung mayroon pa tayong ibang naisip.
Kaya enjoy lang ang lahat mga kalodi at ingat din sa pag-upload. Ito lang ang mapapayo ko. God bless us all.